Hello guys, pauwi na sa pag-overtime. Ah, ayan, kasalubong natin ng uh, Philippines. Mga alikabok. Pauwi na. Kanina eh, bako ang ating ginamit. Na ano natin ay nasusundan ay double I-beam na ano, uh, dump truck. Kaya tayo di makadaan. Traffic. <laughs> Balang araw tayo ay aalis na. Uh, samahan natin mga operator. Ay, mga ano, nagagawa ng ano, culvert, box culvert, uh, manhole, lima manhole, tower light. Dito sila may tower light, kaya maliwanag na yan. Tapos dito nag-a-assist yung isang backhoe. Sino kaya itong operator dito? Si G R. <laughs> G R. Ba, yung isang truck, oh, nauna na. Yun. Layo-layo din. Ah, two kilometers din ang uwian. Ah, nasusundan natin yung truck tsaka elf.
Yan o. Convoy na. Yan, double I beam. Ito isang bako na yan, sira. Ginamit ko nga pala ito kaninang grader, patanggal ng mga lupa sa kalsada. Tapos bukas ay magi-grader naman tayo para sa leveling. Leveling ang ating at gawa na magpuporma na sila para may bubuhusan. Yes. Yan na sila oh, sa unahan. Ah, kasamahan ko mga naghauling kanina ng lupa. Dilim oh. Super. Super dilim. Super duper dilim. Yan. Tayo nang hanap ng gagamba dun oh. Uh, tagagambahan. Eh, mga nag-iilaw na yun. Hanap ng mga gagamba. Ayan. Ang sasakyan. Ah, dami naman yan. Hanap ng gagamba oh, mga bata. Nakatuklaw kayo ng ahas dyan. Ayan, iilaw. Gagamba boys. Gagamba boys. Eh. Di pa dumarating ating hawak pang ano eh. Kami, uh, cellphone holder. Kaya ating hawak-hawak muna. Init kanina sa bako. Walang aircon.
Na malapit na tayo sa garahe. Kaya garahe na tayo. At uuwi pa. Kaya yan, yan ang mga equipment natin. Yan o. Yan. Garahe, mixer, trailer. Yan. Mixer, trailer. Yan, dito ako maggarahe. Mahaba na. Yan. O, diba? Ganda ng garahe ko, no? Sige guys, at gabi na, uwi na. Patay na tayo ng ating grader.